Ganito lang mag-spray ng damo sa kalabasaan mga ka-farmers. Ayan yung kalabasa. Binabalot lang ng sako yung kalabasa. Hi, alam nyo ba kung ano ang tamang paraan para mag kuan, spray ng damo sa kalabasa? So ito lang siya mga ka-farmers. Binabalot lang ng sako. Bago sprayhan, balutin ng sako para hindi maapektuhan yung mga halaman natin. So mapapansin nyo mga ka-farmers, ayan, maka-, makapal yung damo. Pero binabalot lang ng sako yung kalabasa. So walang problema ito mga ka-farmers kahit makuan siya sa makuan yung maugat niya. Mas maganda nga yan para lalago yung kuan pag na-sprayhan yung kalabasa. Abangan nyo mga ka-farmers, sunod na linggo mag-update ako dito. So yun lang. Hanggang sa muli, paalam.